Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo.
Linggo ng Pentekostes. Ang salitang Pentecost sa Griego ay Pentecoste. At ang kahulugan po ng salitang ito ay mula sa salitang pente, like mono, bi, tri, quad, pen. Lima. Nang ibig sabihin ay fifty days. Pinagdiriwang, pinagdiriwang po natin, we celebrate that moment, we remember that moment nung pinadala ni, ng Panginoon ang Espiritu Santo sa mga apostol. fifty days after Easter. Yan ang pinagdiriwang natin. Maitatanong natin, ano kaya ang role ng Espiritu Santo sa ating simbahan hanggang ngayon? Alam nyo, may nagsasabing pari na mayroon daw tatlong panahon. Yung Old Testament, panahon ng Diyos Ama, Creator. New Testament, panahon daw ng Diyos Anak. Panahon ni Jesus, Redeemer. At ngayon daw po ay panahon ng Espiritu Santo, the Helper. Pero sa lahat ng panahong ito, silang tatlo ay palaging nandyan. Palaging nandyan. Sa ating liturhiya ngayong araw, sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter fourteen, sabi ni San Juan, "The Advocate, the Holy Spirit, whom the Father will send in my name, will teach you everything, will teach you everything, and remind you of all that I told you." So dalawang bagay, to teach and to remind. Magturo at ipaalala. Bigyan natin ng diin itong dalawang bagay na ito, to teach. Alam niyo, may uncle ako, medyo maedad na siya. Sabi niya, "Father, alam mo ang Biblia, hindi na effective hanggang ngayon. Ngayong panahon, hindi na. Kasi two thousand years ago pa nabuhay si Jesus eh. Iba na ang panahon ngayon." Sabi niya, kailangan mag-update tayo sa, sa Biblia. Hindi na siya ganun ka, ka-effective ang Biblia. Outdated na po siya. Sabi niya, he has a point. Meron siyang punto. At dahil dito daw, marami sa atin ang mayroong pagdududa sa buhay natin.
about the Word of God. Marami tayong pagdududa. Lalong-lalo lang ngayong panahon na age of the internet. Ano ang kahalagahan ng salita ng Diyos? Paano natin magagamit? Alam niyo, sabi ni Pope Francis in his homily, ang Espiritu Santo po ay eksperto in bridging distances. Kinokonect niya. Kahit papanahon, kinokonect niya. Meaning po, the Holy Spirit connects the teaching of Jesus with every time, kahit anong panahon pa yan, and every person, kahit sino pa yan. Every time and every person. Let us remember ano na lahat ng panahon ay sa Diyos. Beginning till end, sa Panginoon yan. And so, kaya niyang pasuhik, pasukin kahit anong panahon. Sa gospel po natin, inyong narinig na yung mga pinto ay nakapinid. Nakapinid. Pero kahit nakapinid, napasok ni Jesus, ha? At ang sabi niya, "Peace be with you." Yet napasok ni Jesus yung nakapinid na pinto. Ito po ay nagpapahiwatig. This reminds us that God can penetrate everything. Pinto man yan, panahon man yan, kultura man yan, lingwahe man yan. Kaya sa unang pagbasa, di ba? The disciples were speaking in tongues, symbolizing na kahit anong lingwahe mo, kayang pasukin ng Diyos. Kaya nga may misa tayo sa Tagalog, sa Waray, sa Ingles, sa Latin, kahit anong lingwahe, kayang-kayang pasukin ng Diyos. Kayang-kayang pasukin ng Diyos. Kahit nakapa- nakasara pa yung pintong iyan, kahit mga puso natin kayang pasukin ng Diyos. Ang Espiritu Santo, ano, pag nagtuturo, makikita natin, He updates. He updates. Mas mabilis pa sa A I na yan. He updates. Ibig pong sabihin, He brings the Word of God up to date. Hanggang ngayon, until today. Up to date. Ang salitang aggiornamento ay updating. Yan po ang salita sa Latin, updating. Aggiornamento. Christ's words, by virtue of the Holy Spirit, come alive today. Buhay hanggang ngayon. At ito ang trabaho o gawain ng Espiritu Santo.
Siguro may tatanong naman natin, Father, paano niya ginagawa to? We go to the second thing, second point. Pinadala yung Espiritu Santo to remind us. Ipaalala sa atin. Pero ano nga bang ibig sabihin ng remind? Alam niyo ang salitang remind, galing po siya sa Latin na salita na recordare. Well, sa English, English ano, record. Recordare. Dalawang salita po yon, isang prefix, re, tapos cordare na salita. Ano ang ibig sabihin ng salitang ito? Cordis sa Latin ay, ang kahulugan ay heart. Cordis, ang kahulugan ay heart. Ang ibig sabihin, the Holy Spirit restores the gospel to our hearts. Restores the gospel to our hearts. Yung mga apostoles po, yung mga apostol, they listened to Jesus' teachings many times. Marami silang narinig kay Kristo. Tinuruan sila ni Jesus. Pero marami din naman silang hindi naintindihan. Marami din naman silang nakalimutan. But with the Holy Spirit, pinapaalala niya. At hindi lang pinapaalala, pinaiintindi niya. Ito ang gawain ng Espiritu Santo. Pinaalala sa atin at pinaiintindi sa atin yung mga salita ng Diyos. He reminds us of the words of Jesus. He brings Jesus' words to our hearts today. Ngayong araw, today. And so dalawang bagay po ang tinuturo sa atin ng pinapaalala sa atin ngayon ng Espiritu Santo. That He is around to teach us, turuan tayo, ipaintindi ang salita ng Diyos, and to remind us. So pag gulong-gulo po kayo, litong-lito, mayroong mga bagay na di maintindihan, try to call on the Holy Spirit. Call on the Holy Spirit na naway tulungan tayo na mas maintindihan ang mga kinu-communicate sa atin ng Panginoon.